3, 2, 1, day trip tayo ulit dito sa Long Lake. Ayan. Mahaba yung lake siguro, no? Kaya tinawag na Long Lake. <laughs> First time namin na mag-day trip dito. Kaya samahan niyo po kami. Less than 2 hours na drive. Ano? Tip ko sa inyo, kung kayo pupunta ng Long Lake, dapat maaga. Agahan nyo kasi medyo limited yung spot nila. Ayan, kung napapansin nyo, kami pa lang yung unang dumating. Ayan, wala pang ibang masasakyan, diba? So, dalhin muna natin yung ating mga gamit. Okay. Kung kayo po ay first time na mapanood itong ating video, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe. Ayan, marami pong salamat. Ganun din, mag-iwan po kayo ng bakas, mag-comment po kayo, no? So, tulungan po muna sila na mag-prepare ng aming mga gamit. <laughs> Maraming maraming salamat! Ayan na nga. At dahil hindi kami kumain, nung kami umalis, nagugutom na. It's time for breakfast. Oh, daming food ni Mother. Hanggang hapunan na yan. O, diba? <laughs> Kain po tayo ng agahan. Ayan, may pritong pampano. Sarap. Aba, anong ginagawa mo nyo <laughs> dyan, Dong? At ikay nagtatago. Ang hirap kuhanan ng video, ano? <laughs> Ayaw na ayaw niya. Oh, gusto daw maglaro ata ni Kuya Gil ng dos. Yan. <laughs> Anyway, chill muna tayo, no? So, maya-maya ay maglalaro tayo ng volleyball. Ayan. Enjoy lang po kayo sa ating panonood. Ayan, nakunan din siya ng camera, guys. Ang hirap niyang kunan ng camera eh. Oh, tumatago yan siya. <laughs> At naisipan naming magpalipad ng saranggola. Oo, another tip ko sa inyo, pag pupunta kayo dito, magdala kayo ng saranggola dahil medyo malakas yung hangin. Nag-enjoy kami ng pagpapalipad ng saranggola, guys. Sus mio, panigurado. Oo, mag-i-enjoy din kayo. Kaya huwag niyo kalimutan magdala ng saranggola, okay? Ayan. Enjoy lang po kayo sa aming panonood.
Nag-go go na to.
Job, Kuya Ken! Woo! Nice! Wow! So guys, hello. So nandito kami ngayon sa Long Lake. So ibig sabihin mahaba talaga siya.
Kasi long lake. Sabi niya, time, teka daw, sabi niya. Teka muna. Ano?
Surf, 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 surf. Whoop! Wow! Dapat diniretso ko lang, kuya. Okay. Okay na ba?
<laughs> Next. Setting up the tent. And the other is crochet time. Camping time is crochet time. And the other is hiding.
Dito ka, Dre, oh.
Dre, dala mo yung bag ko, Dre.
Goodbye. Yeah, picture kaya, picture. I'm flying through fence. Yeah. Dre, Dre, ano to, Dre? Hi, Dre. Ang saranggola ni Pepe.
La, la, la.
Lilala. O, lilala na si Dede, ma. Ele, lala na. Ayan, saranggola natin nandun. Chikading, chikading, ang morning. Tara. Map. Ayan o, unti-unti <laughs> nang dumadami yung tao. Kanina, napansin nyo, kami pa lang, di ba? Ayan o, ang dami na. <laughs> Dahil medyo umaambon na at makulimlim at hapon na rin. Kaya naisipan namin na umuwi na. Hindi na kami naligo sa lake. <laughs> Kaya ayan guys, oh, sinasabi ko sa inyo, punuan, di ba? Kaya kung pupunta kayo dito, agahan niyo po. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood.
Close your hand.
Because the air, like the air.
Pa. Pag fall, maganda dito. Parang di masyado nag-ano yung mga dahon ng ano ngayon.